Si Director Rodela Romero. Director Romero, ma'am, good morning po muli sa inyo, ma'am.
Magandang umaga ka, Orly. Magandang umaga po sa lahat.
Maraming salamat sa pagtanggap dahil magiging regular na ho yata ito sa dami ng gusto ba lamang kung merong adjustment ng presyo ng produktong petrolyo. Pero lilinawin natin, itong pag-uusap natin, ang maaari pa na natin banggitin ay yung resulta ng pang-apat na araw na trading sa world market.
Tama po.
So hindi pa ito yung last day o fifth day na maaring yun talaga ang yun ho talaga sinusunod ng presyuhan.
Tama, sir.
Yun sinusunod ng MOPS na batayan ng presyuhan dito sa ating bansa. Ma'am, ano ho ang resulta ng pang-apat na araw na trading sa world market?
Tama ka, Orly. Maraming salamat po. Okay, base po sa 4 na araw na trading sa Mean of Platts Singapore or International Oil Market na benchmark natin, makakaranas po talaga tayo ng pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Although sa gasoline, medyo maliit, ang estimate lang po sa 4 na araw, more or less 50 centavos, pero sa diesel at kerosene, more or less 1 peso na po. So base po sa 4 na araw yun, Ka Orly. Tama, sabi mo, may isang trading pa tayo ngayong araw. So yung final after this trading, plus yung whatever premium na madadagdag ng oil companies.
Sige, ituloy niyo po ma'am muna. Go ahead, ma'am.
Tapos po ang kadahilanan ng mangyayaring increase, na forecast po nila na mahina ang production ngayon ng United States. Samantalang yung mga investors nila, sinasabi naman po na mataas ang demand nila sa gasolina. Tapos po, ang pangalawang kadahilanan, bumalik na naman po yung Houthi attack sa mga shipping vessels sa Red Sea.
Oo, sa Red Sea.
Opo, tama ka, Orly. Yun yung nakita naming dalawang kadahilanan na hahatak pataas sa presyo.
Okay, buti nabanggit niyo ho yung Red Sea. Kalimitan pa rin ba dinadaanan ngayon yan sa kabila ng banta ng mga rebelding Houthi niya sa lugar na yan?
Kasi po, kung sakali mang may alternate route yung sa bandang baba, part na siya ng Africa, meron pa rin pong risk kasi marami pong pirata tsaka mas malayo po yung magiging ruta.
Okay, kaya malaking balita at mga kababayan pa nga natin yung sakay ng barkong yun eh. Ang mangyayari, 4 na araw ating binabanggit, may posibilidad pa ba na kung hindi man siguro magkaroon ng rollback ay bumaba itong estimate ng oil price increase next week, Director?
Yes, hopefully, Ka Orly, kasi kahapon, Wednesday, tama, ay Thursday, bumaba naman po siya lahat kumpara nung Wednesday na tumaas lahat. So sana tong Friday, bumaba pa rin po para mabawasan man lang po yung nasabing increases.
Okay, so itong mga parang speculation pa rin ng basihan, hindi dahil sa produksyon ng oil-producing countries ito, Director, ano po?
Kung aanuhin mo, Ka Orly, dati talagang mere speculation, wala namang actual supply disruption eh.
Tama po.
Pero kung ito po, yung sasabi nga nila na pinorkast nila na mahina yung production ng US, pero kung malakas naman yung demand nila sa gasoline, so ibig sabihin, supply and demand ang talagang nangyayari dito na kung makikiagaw pa si US sa world supply, maapektuhan talaga ang presyo. Tapos tsaka yung sa Houthi, talagang may actual naman pong panghaharang na nakakadagdag sa premium ng pagbili ng produktong petrolyo.
Ayun. So expect ko ang sa ngayon may pagtaas lamang ating aantabayanan sa last day ng trading ay kung bababa pa ito o baka tumaas pa nga, Director. Okay.
Opo, tama po. Maaring mabawasan yung nasabing estimate sa pagtaas or maaring madagdagan pa siya base sa last day of trading.
Director, pahintulutan nyo lang ha. Meron lang kasi akong dalawang gustong itanong eh sa DOE, lalo na po sa Oil Industry Management Bureau eh.
<laughs> Okay, sige Ka Orly.
Okay lang po ba, Ma'am Director?
Okay po. Okay lang po. Okay lang po.
<laughs> Parang may hinala na si Director.
Basta kaya.
Magiging na naman si Orly yan.
<laughs>
Hindi, Director, kasi po nung nakaraan linggo, kasama yata kayo sa press con ni OIC Garin, tama ho ba?
Opo, opo, opo.
Oo, kaya maraming umusbong ng mga balita. Siguro mas magandang kayo na ho siguro magpaliwanag po dito. Unang-una, after nung tanungin siya regarding oil cartel, na hindi niya masabing meron, hindi niya masabing wala, abay, merong isang kumpanya nagtaas ng produktong petrolyo. May kaugnayan kaya ito? May indikasyon po ba ito na baka totoo yung binabanggit ni OIC, Secretary Garin?
Sa ngayon po kasi, yun nga, kung nakikita po namin na yung may cartel talaga, kasi normally po kapag merong ganong ano, nakakarating yung complaint sa DOE, yung ganon po.
Mhm.
Kung ang pagbabasihan, yung na-mention po ng aming butihing sekretarya na sabi niya nga po, yung mga data, like for instance po, yung mga importation, baka hindi kami nagja-jive with the Bureau of Customs, di po ba?
Mm.
Kaya tuloy po yung aming reconciliation ng data. So sa smuggling po yun, kung yung cartel na pagbabasihan. Pero kung yung pagkakapare-pareho po ng presyo, katulad ng explanation po natin noon na ang benchmark po talaga natin, Minoplat Singapore, di po ba?
Mm, mm.
O kahit pare-pareho nagiging adjustment, pagdating po sa ground, like for instance, sa mga gasolinahan, may mga areas po tayo tinatawag na price war areas. So nagkakaroon ng competition doon, so maaaring magpababaan, di po ba?
Mm.
Kaya kung makikita nyo doon sa pinopost namin prevailing retail prices, may minimum, may maximum para itong mga consumer natin magamit nila yung power of choice, yung ganon.
Mm.
Kaya sabi nga po namin, kung sakali mang meron silang alam, bukas naman po ang DOE na tanggapin whatever the complaint and then we'll conduct the necessary investigation.
Aha.
Plus yun po, katrabaho po namin o nagko-coordinate kami closely with the Philippine Competition Commission kung meron mang pong mga parang mga unfair competition na binaviolate sila, yung gano'n. Tapos yung sasabi niyo pong pagtaas or pagbaba ng isang nasabing
Oh, kasi bumaba po ang petroleum products nitong linggong ito, pero yung isa ay nagtaas. Right after, siguro pagkaraan po nung press con po ninyo with Secretary Garin na Director.
Ayun nga po, maaari pong that's part of their marketing strategy kasi nga po, di po ba, deregulated ang industry, particularly yung price po, price yung kumbaga sa ano, market price tayo. So bahala sila kung magtataas sila, basta ang imo-monitor lang po namin, walang pang-aabuso talaga. Dahil yun nga po, kung gusto nila magtaas in a particular strategy nila yun, maaari nilang hatiin yung darating pa lang, di po ba? Kasi yun nga po, tinanong na rin po namin yun kung bakit gano'n ang ano nila. Mahirap lang po on the part of the DOE na i-monitor na kada ano.
Desisyon nila.
In fact, even po yung agreement na Tuesday, it's an agreement lang po between the industry and the DOE. So, maaring ano po, dahil nga deregulated, so market forces po talaga.
So, maaring nabanggit yan sa inyong press con with Secretary Garin dahil unusual yung difference ng mga presyo sa iba't ibang mga gasolinahan. Ganun po ba yun?
Ay, hindi po unusual kasi yun po ang ano natin eh, nasasabi natin pare-pareho ng adjustment. Pero kung pag sa
Oo nga po. Pero yung presyo, yung iba kasi talagang parang ngangagwat eh, 3, 4 hanggang 5 piso. So para mag-iisip ka tuloy, teka, alam mo magbenta ito ng palugi unless yung binibenta ito is smuggled.
Oh, tama po kayo, sir. Pero kung minsan, di po ba sabi nila, unfair naman, nagbenta na nga kami ng mura, pagdududahan niyo pa kami.
Yung nga po.
But still po, ang ginagawa namin sa mga ganon, patuloy po yung ginagawang monitoring kasi talagang ang ini-ensure ng DOE, bukod sa yun nga na may supply tayo, dapat yung mga binebenta naman nila, tama yung mga sukat, di ba? Hindi tayo nahahagaran. Tsaka tama po yung kalidad, di ba? Yung quality, kumbaga sa ano, hindi kakatok yung makina natin, makakadagdag pa sa problema o sa dagdag na gastos. Kaya ang ano po madalas ng DOE talaga, yung close coordination with the oil companies, may submission naman po sila na binibigay sa amin para makita din po namin kung ano yung nagiging basihan nila sa presyuhan.
Okay, pero sa pahayag din ni Secretary Garin, mukhang batid din, alam din ng DOE na mukhang may seryoso, may concern na dapat tutukan ang iba't ibang ahensya ng gobyerno patungkol sa oil smuggling.
Opo, opo. Yun po. Yun naman po talaga at the very start po na sinasabi na merong mga, kumbaga, technical smuggling or talaga undeclared na, di po ba? So kaya po every time na meron po kami natatanggap na importation notice, ino-notify po talaga namin ng Bureau of Customs tsaka BIR para mag-reconcile po kami.
Pag pinag-uusapan pa naman yung oil smuggling, parang nababanggit yung Subic. Hindi ko alam tuloy kung anong milagro, ano yung dahilan, bakit yung kagad nakasentro. Lahat naman ito, hindi na naman Subic ang dapat bantayan na kung para masawata ang oil smuggling. Hindi po ba, Director?
Tama po, pero karamihan po kasi sa ating mga depots o yung what's this international, yung parang storage natin, nasa Subic po kasi. Yung mga import terminals.
Alright. Okay. Anyway, Director, sana kung talagang hindi maiwasan ang pagtaas, bumaba sa huling araw at ng trading at malalaman natin yan bukas ng umaga. Director,
Tama ka, Orly. <laughs>
maraming salamat at ingat po. Sa ulitin po, ma'am.
Salamat po. Salamat po. God bless.
Ang Assistant Director ng Oil Industry Management Bureau and Department of Energy, Rodela Romero, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.